Shalom sa lahat ng mga tagapanood sa channel na ito. Ang pitak na ito ay bago na pinamagatang Karunungan sa Biblia sa loob ng 2 minuto. Bahagi ng pitak na ito ay gagawin din nating short. Kaya't magsimula na tayo. Paano naging kapwa tagapaghatol ang mga banal? Ang pinakamaikling paliwanag ay kung ang ulo ay tagapaghatol, dahil yan naman ang sinasabi sa John chapter 5 verse 22, hindi ba't susunod lang na ang katawan ay tagapaghatol din? Kaya hindi katakataka na sabihin ni Apostol Pablo na ang mga banal ay magsisihatol sa sanglibutan. Ayon yan sa 1 Corinthians chapter 6 verse 2. Hindi lang sanglibutan kundi pati mga anghel, ayon sa 1 Corinthians chapter 6 verse 3. Hindi ito hanggang millennium lang na ipinapahiwatig sa Revelation chapter 20 verse 4, dahil mga mortal lang na mga tao ang hahatulan doon ni Kristo at ng mga banal. Walang nabanggit na mga anghel. Aabot ang kanilang pagiging kapwa tagapaghatol kasama ni Kristo hanggang sa paghahatol sa malaking luklukang maputi, sapagkat walang hahatulan ng Ama kundi pinagkaloob sa Anak ang paghahatol. Alalahanin natin, kung nasaan ang ulo, naroon ang katawan. Ano naman ang ipanghatol ni Kristo at ng mga banal? Muli, abangan ang susunod na kabanata at pagpalain tayong lahat ng ating Panginoong Kristo Jesus.